Eto ho, sa usaping uh, legal natin ngayong araw, dalawang impeachment complaint ang inihain ng iba't ibang uh, grupo laban kay uh, Vice President Sara Duterte kaugnay ng di umanong maanomalyang paggasta ng kanyang confidential funds sa Office of the Vice President at Department of Education. Inendorso ng uh, ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña ang uh, unang impeachment complaint, habang inendorso naman ng Makabayan Bloc ang ikalawa. Nauna nang uh, iginiit ni Vice President Sara Duterte na walang irregular sa paggamit ng kanyang confidential funds at pawang harassment at pamumulitika lang ang ginagawa sa kanya. Nauna na nga dumistansya ang uh, Malacanang sa issue ng paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Duterte. Eto ho, para pag-usapan ng uh, usapin niyan, makakausap natin ang isa sa mga complainant laban kay uh, Vice President Duterte, ang Executive Director ng Ninoy and Cory Foundation, Mister Francis Kiko Aquino Dee.
Yan.
Magandang, uh, magandang araw ho, uh, uh, Sir Francis uh, Aquino Dee.
Magandang umaga po, Attorney.
Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at uh, napapanood din ho sa P T V.
Yan, magandang umaga po uh, sa mga nakikinig, tsaka maraming salamat po sa imbitasyon.
Sir, uh, unahin na ho natin, no? Naghain ang inyong uh, grupo ng uh, unang impeachment complaint laban kay uh, Vice uh, President Duterte. Ano ho yung naging basehan ninyo dito at anong mga impeachable offense ho, no, ang inyong uh, nakasaad ho dito sa complaint na ito?
Well, ano po, ah, so yung unang complaint po, um, sa pagkakaintindi ko po kumpara sa pangalawa, mas malawak po yung mga basehan na nakalista po dito, no? So bukod po sa paggamit ng um, confidential funds, um, isang mahalagang article din po doon yung grave threat na binaba ni uh, Vice President Duterte sa um, sa buhay ng mga mataas na opisyal ng Pilipinas, no? So yung pagbanta ng assassination, at least para sa akin po, yun po yung red line kung bakit um, mula um, kung bakit napakahalaga na impeach na nga si V P Sara. Kasi yung ganyang pananalita, kailangan may consequence po na dapat hindi po tayo nagkakaroon ng pagbanta ng pagpaslang, hindi po tayo nagkakaroon ng uh, pagbanta ng ganong karahasan sa kahit sinong tao, pero lalo na po sa um, sa kinatawan ng taong bayan na umuupo sa um, Malacanang, kung sino man yun. At um, siguro um, baka mahahalat, mahahalata niyo po na hindi, wala naman ako masyadong pagmamahal sa ating presidente, pero kahit sino man po yung ita-threaten ng ganyan, um, hindi po yan karapat-dapat at kailangan may consequence po.
And so you mentioned about the threat na nga ho, no? So sa inyong palagay, yung depensa ho niya na sinasabing siya ay, uh, ay may, ma- may mga pagbabanta ho sa buhay niya, kaya niya naisipan nga yun, no, na pagbantaan din yung buhay ng Pangulo. Ano ho yung uh, reaksyon niyo ho dito?
Well, ako po parang two wrongs don't make a right, no? So kung ano ho, um, kung meron siyang pagbabanta, sana dumaan siya sa tamang proseso, di ba? Sana ni-report niya sa pulis. Meron siyang uh, kahit na lumiit po yung kanyang, um, hindi, hindi ko na po maalala yung tamang um, term kasi bago lang siya, pero yung uh, Vice Presidential Security Group, um, kahit na mas konti ito, siya yung unang Vice President na may ganyan, no? So marami naman siyang ibang remedy kung meron siyang, kung meron talagang pagbanta sa buhay niya. Bakit po yun umabot sa punto na sinabi niyang no joke, meron siyang hinire na um, na papatay sa um, sa presidente na again, um, ako po siguro naapektuhan talaga ako kasi ako ho, yung galit ko po sa Pangulong Marcos, no? Siguro ka-level lang po ng galit ni V P Sara sa dami ng ginawa ni, ng Pangulong Marcos sa ating bayan, pati sa pamilya ko. Pero dahil naniniwala ako sa karapatang pantao, dahil naniniwala ako na sagrado yung ating konstitusyon, hindi po, ni minsan ay hindi ko maiisip na umabot sa ganong step, no, yung pagbanta ng uh, pagpaslang. So kaya siguro manggaling na nga sa, sa, sa akin, mahalaga na sabihin na may consequence yung ganyang pananalita.
Sir, ito naman, no, uh, meron tayong uh, uh, twenty-four na articles of uh, impeachment na nandun ho sa complaint. Uh, kasama din ho dito yung mga dating, uh, bukod ho dun sa confidential funds, no, sa O V P and DepEd, kasama na rin ho yung mga paggasta niya dun sa bilang uh, dating uh, mayor ng Davao City. Ito nga hong pagbabanta kay uh, Pangulong Marcos. Ano ho sa tingin ninyo dun sa twenty-four na articles of impeachment, ano ho yung pinakamabigat ho doon na talagang uh, sinasabi natin talagang dapat siyang matanggal na sa pwesto?
Well, siguro po, ano, yung nasabi ko na rin po siguro, no, yung grave threat, yun talaga para sa akin, yung, yun yung crossing the Rubicon po eh. Yun yung, um, yun yung nagpa-decide sa akin na uh, mula sa ano, yung ibang mga mekanismo ng accountability sa sistema natin bukod sa mga congressional hearings, kailangan na, na itong umabot sa talagang impeachment. Kasi yung pag-threaten sa kinatawan ng ating bayan na inelect sa tamang paraan, um, maling-mali po yun, no? Pero bukod po doon, kaya po twenty-four yung um, articles of impeachment natin kasi sa tingin namin, lahat ng mga pinagkakagawan ng ating Vice Presidente dapat mapag-usapan. Dapat um, parte siya ng diskurso ng impeachment. So mula yan sa confidential funds na um, bukod sa uh, maanumalyang paggasta nito, yung mahalaga ring pag-usapan saan ito hindi ginastos, no? Yung track record po ng ating Vice Presidente nung siya'y nasa DepEd, sobrang dismal po. Parang three, um, sobrang laki ng natirang backlog sa ating classroom na noong, ako po, I, I, I can say with confidence, nung June uh, thirty, twenty sixteen, no? So after, before, before Duterte took power, no? June thirty, June thirty, twenty sixteen, zero yung backlog niya ng classrooms. So bagamat ano, may malaking papel doon ng nakaraang administrasyon, um, yung current administration, and I, I, I would also say na yung presidente natin may sabit din dito kasi siya yung nag-appoint kay V P Sara. Pero yung hindi, yung failure nun, yung failure natin na maresolbahan yung education crisis na napag-usapan sa lahat ng debate noong twenty twenty-two, na isang tandem lang yung hindi sumama sa mga debate na yun, um, sobrang, sobrang betrayal yun sa taong bayan.
And uh, malinaw ho yan, sir, no? Ito sinabi naman ho ni uh, Vice President uh, Duterte na yung uh, mga panggigipit ho sa kanya, di umano ay dahil sa siya ay banta sa twenty twenty-eight uh, presidential elections. Ano ho yung uh, reaksyon niyo ho dito?
Well, siguro po ano ho eh, kung yung sistema natin um, nag-a-allow na yung mga, o kumbaga ano ho, kung yung sistema natin, ang resulta nito ay napapanagot yung mga nagbabanta ng pagpaslang, yung mga nagbabanta ng karahasan. Kung dahil sa sistema natin, um, napapanagot yung maling paggasta ng pondo o yung pagtatago ng impormasyon tungkol sa paggasta ng pondo, o kung napapanagot yung ganitong tao, siguro ang ibig sabihin nun, gumagana yung sistema natin, di ba? So, kung merong makikinabang dito sa politika, sorry na lang si V P Sara. Sana umayos siya nung, nandun, nung ginagawa niya yung trabaho niya. De, hindi magkakaroon ng ganitong um, opening yung mga kalaban niya sa politika. Ang masasabi ko lang po ako, um, wala po akong balak na tumakbo, wala po akong interes sa politika. Nakita ko lang na may ginawang napakalubhang pagkakamali yung ating Vice Presidente. Kaya um, nagdesisyon po ako na kailangang kumilos at yun din po yung pagpasya ng mga kasama ko na complainant, yung sixteen po na complainants. Yung parang medyo marami po yung napag-usapan pero at the end of the day, yung naging decision, it's the right thing to do.
Alright, sir, uh, ito uh, dumistansya ho, no, ang Malacanang sa impeachment uh, laban kay Vice President uh, Duterte at sinabing ang proseso na ito ay uh, pagsasayang lang ho ng oras. Ano ho yung uh, reaksyon niyo ho dito na parang wala na hong uh, suporta ang uh, uh, Malacanang ho dito?
Again, siguro sa mga nagmamahal sa bayan, siguro hindi nakapagtataka na ang isang Marcos ay walang pakialam sa accountability. Napaka on-brand po ito. Parang sobrang tagal na nilang tumakas sa accountability para sa nakaw nilang, sa nakaw na yaman ng kanilang pamilya, pag, sa pagnanakaw nila. So, um, ewan ko po kung siguro ako, personal opinion ko na lang po, hindi masyadong surprising na uh, sa isang pagkakataon na napapanagot yung isang baluktot na opisyal, medyo dumidistansya ang isang Marcos. Pero again, kaming mga karaniwang mamamayan, um, siguro tungkulin, well, una, tungkulin ng presidente na ipagtanggol yung constitution. So nakapagtataka na ayaw niya, ayaw niya itong gawin. Pero kaming mga karaniwang mamamayan, tungkulin din namin na ipagtanggol yung konstitusyon na manindigan para sa tama. So kung hindi ito ga, kung walang interest yung presidente, at least nandito kami, na andito tayo, na pwede pa rin manindigan. Yun po siguro yung kagandahan ng ating um, sistema na nakasaad sa konstitusyon na kahit sinong mamamayan yung pwedeng maghain ng um, impeachment complaint. Um, hindi po ito umaasa lamang sa ating mga politiko. Bagamat sana um, maninindigan din sila para sa accountability. Um, yung kagandahan ng ating nineteen eighty-seven Constitution na bunga ng EDSA ay hindi lang nakaasa sa uh, ating mga representatives yung ganito um, tungkulin.
At uh, ito nga ho, sir, kamakailan lang ay nabanggit ni Vice President Duterte ang uh, nangyaring assassination sa inyong uh, lolo, si dating uh, Senador uh, Benigno Aquino Junior Ano ho yung uh, reaksyon nyo dito at nabanggit pa niya yung uh, inyong uh, uh, lolo nga ho, no?
Mm-hmm. Well, I think on the one hand, tama naman na parating ipaalala na itong pamilyang Marcos, hindi talaga sila santo. Meron silang, ang dami nilang masamang ginawa. Kung sila mismo yung pumatay kay Lolo Ninoy, uh, aminin ko po, hindi ko alam. Um, yung, ay, hindi ko alam kung na-establish yun legally. Pero um, kung hindi man sila yung pumatay, pinakulong nila yung lolo ko ng, ng, ni Marcos Senior, yung lolo ko ng pitong taon at pitong buwan. And siguro yung environment na ginawa ni Marcos Senior na isang diktadurang sistema na ang daming, um, ang daming naghihirap at ang daming hinaya, ang daming mga karahasang hinayaang mangyari, no? So siguro dapat uh, accountable sila doon. Pero gayon pa man, um, hindi naman itatama ng isang pagpaslang ang isa pang paslang. Again, two wrongs don't make a right. Na um, ako aaminin, or para sa akin, sobrang hypocrite ako naman kung um, papayag na ako na magkakaroon ng isang political assassination Dahil lang ayoko yung tao na nasa poder. Sobrang ipokrito po yun. So kaya siguro, at least for me, wala po akong um, nire-represent dito. Hindi ko po, hindi ko po ito ginagawa on behalf of the Aquino Foundation. Lalo ko pong, uh, lalong hindi ko po ito ginagawa on behalf of my family. Ginagawa ko lang ito bilang isang mamamayan. Pero for me, tingin ko mahalaga na gawin ko po yung itong step para masabi na sa lahat ng pagkakataon, si Ninoy man yan o kahit sino pa man, um, mali yung ganitong pagpaslang.
Ayan ho, maganda rin ho na nalinaw ho ninyo, no, na uh, hindi po ito on behalf of the Aquino Foundation at ito ay uh, inyong personal ho, no, na talaga namang uh, paghahain ho ng complaint.
Opo.
Ito sir, uh, panghuli na lamang ho, no, ano ho ang mensahe ninyo kay Vice President uh, Duterte kung meron man at uh, sa publiko ho?
Siguro po ano ho, um, alam niyo po si, dahil po sa mga pinagkakagawa ni uh, President Duterte nung panahon niya at dahil sa, siguro rin, dahil sa ano, um, yung, yung appeal ni Marcos Senior na isang diktador na medyo pinaki, napakinabangan ni um, President Duterte at medyo napakinabangan ni na both ni na President Marcos Junior at ni V P Sara. Siguro na kinakabahan si V P Sara na kung mapapad, kung mapapasailalim siya sa ganitong pwesto, kung ano-ano yung gagawin sa kanya. Pero ang siguro ang sasabihin ko na lang, meron tayong isang demokratikong sistema. Merong patas na pagtrato kung haharap tayo sa ganitong sistema. At sana humarap si V P Sara dito at yun po yung magiging patunay na isa tayong demokrasya at higit pa roon, mali yung ginawa, mali yung estilo nila, mali yung estilo ng um, diktador, mali yung estilo ng karahasan. Yung tama po ay yung rule of law at yung demokrasya. So sana po um, tumailalim siya sa ganitong proseso. Kung tama siya, lalabas din yan. Kung mali siya, lalabas din yan. At mapapatunayan natin na mali yung, um, yung estilo na patayan na lang, na meron pa ring rule of law, meron pa ring demokrasya sa ating bayan.
Maraming salamat ho sa inyong uh, oras, Mister Kiko Dee.
Sige, maraming salamat din po, Attorney Danny. Maraming salamat din po sa mga nakikinig ngayon.
Si uh, uh, Francis Kiko Aquino Dee ang isa sa mga complainant laban kay uh, Vice President Sara Duterte. Sa pagbabalik ng uh, Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong uh, katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.